How to fix GCash your internet connection seems unstable. Let's start. Click Go to Settings. I-click ang WiFi kung saan ka nakakonect. Next, i-click ang settings ng iyong WiFi. Then, i-click ang View More. I-click naman ang I P settings. Then piliin ang static. Scroll down ka lang at hanapin ang D N S one at D N S two. Palitan ang D N S one ng one dot one dot one dot one. Palitan din ang D N S two ng one dot one dot one dot one. Pag okay na, i-click na ang Save. Then, i-close na ang GCash. Open GCash again. Enter your M PIN. At wala na ang your internet connection seems unstable. Na-open mo na ulit ang iyong GCash account. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.